Pisces, Pisces, Pisces. Hello, my dear Pisces. Welcome or welcome back sa ating channel. My name is RJ, your tarot card reader. At ang gagawin natin today is ang iyong first 15 days of December. This is from December 1 hanggang December 15, 2025. And this is a general reading. 8 cards lang to, dear. 8 cards lang tayo. This is going to be a very, very quick na reading. And we have here the High Priestess. Okay, sa energy ng High Priestess, my dear, ang bilis ng card natin. <laughs> Biglang pasok talaga yung card, no? Nahulog eh. So, yun na. Ready ka na ba, my dear? Ready ka na ba? Babasahin ko na ha. Okay. First 15 days of December, we have here the High Priestess. Okay. So, si High Priestess kasi is more on revelation tong energy na to. So, every time na lumalabas to, my dear, meron ka talagang mga matutuklasan at saka meron ka talagang mga malalaman. Okay. Pero, ang pinakamalakas na energy dito, my dear, is yung tanong na, are you ready? Handa ka na ba sa kung ano tong malalaman mo? Okay? Or sabihin natin, you need to be ready. Okay? Hindi, maski hindi ka ready, malalaman mo siya eh. So, siguro, you need to be ready. Kailangan mo maging ready, my dear Pisces, sa kung ano man tong matutuklasan mo at malalaman mo ngayong first 15 days of December sa energy ng High Priestess, okay? Tingnan natin. Next card. Parang sinasabi ng card niyan, dapat hindi ka masyadong mabothered or parang hindi ka dapat masyadong ma-carried away kung ano man tong ilalabas ni High Priestess ngayong first 15 days of December. Next card, my dear, is the energy of the Knight of Wands. Ikaw ba, my dear, ay, kasi si Knight of Wands, ano daw? Si Knight of Wands, dahan-dahanin mo kasi para may lakad ka, okay? Si Knight of Wands kasi, my dear, is nakakonect yan sa energy of exploration, okay? Kung medyo iaano natin yung kanyang energy, medyo may pagka-investigador si Knight of Wands. So, if just in case lately, medyo naku-curious ka sa mga bagay-bagay sa paligid mo or parang medyo may mga fill in the blank, mayroon mga bagay na hindi mo maintindihan, and naghahanap ka ng kasagutan at ng tanong, ang first 15 days of December, eto yon. Meron ka mga madidiskubre. Kasi this is energy of the Knight of Wands. Energy din ng Knight na nilalabas ngayon, my dear, if If ipupush mong malaman ng isang bagay, malalaman mo siya. Okay, so dalawang energy, my dear, ha. Kung nagawan mo na to ng action, ibig sabihin, itong mga nakaraang mga buwan, uulitin ko lang, my dear, is talagang naging very curious ka sa mga bagay-bagay, parang mga fill in the blank, nalilito ka, hindi mo alam kung ano nangyayari, bakit nagkakaganito, so on and so forth. May mga bagay, may mga question mark sa isipan mo lately, ha? Okay, lately. First 15 days of December, maglalabasan yung totoo. Okay, yung mga fill in the blank na yan, malalagyan yan, my dear, ng mga kasagutan. Okay? Pero, isa pa sa energy na nilalabas, inuulit ko lang yung sinabi ko kanina, na if ipupush mong malaman ang isang bagay, malalaman mo siya, my dear. Ngayong, ibig sabihin, napakaganda ng first 15 days of December para magsiyasat or alamin ang isang bagay. Actually, hindi lang to more on parang sikreto-sekreto lang, my dear Pisces, eh. If just in case meron kang mga gustong malaman or matutunan na wag lang masyadong dark, no? Kasi yung mga secret or something, yes, dark talaga yan. Pero for example, meron kang gustong matutunan, meron kang gustong madiskubre, okay, like for example, may kinalaman sa personal development mo or trabaho or meron kang gustong mapag-aralan or matutunan, maganda din to, my dear, maganda din to, okay? Isa sa nakukuha ko kung magbabasa ka ng mga libro or mga books, talaga magsisink in talaga, my dear, yung mga binabasa mo, okay? Kung meron ka mga bagay na gusto mo matutunan, for example, ayoko lang maging dark, ayoko lang maging negative masyado. Kunyari, paano mag-bake ng cake or paano magluto ng isang pagkain or anything, paano manahi, something, okay? Napakaganda nitong first 15 days of December, my dear, okay? Pero dun sa dark na energy, malalim na energy, if just in case medyo may mga fill in the blank, yun nga, paulit-ulit na lang tayo dito, magtatagal tayo. <laughs> Okay, let's go na tayo. Next card. Okay, next card tayo, my dear. Iniiwasan ko na magpaulit-ulit sa mga sinasabi ko, dear, kasi time-consuming talaga siya, okay? I think naman naiintindihan mo siya. We have here the Nine of Pentacles. Okay, so this is more on, ikaw to. Ang nakukuha ko, my dear, ikaw to. Okay, this is you. You're enjoying your life, okay? Sharing, giving. Meron ka ba mga tinutulungan lately? Kasi yun ang nilalabas na energy ng Nine of Pentacles. Eh. Meron ka ba mga tinutulungan or baka meron kang mga tao na parang nagiging hands-on ka sa kanila? I think related sa kanila, my dear, yung mga malalaman mo. Kasi parang nakukuha ko dito na parang merong tulungan na nangyayari. Possible na tinutulungan mo or possible na very attached ka sa problema ng tao na yon. So parang meron ka madidiscover na something sa kanya. Okay, sa tao na yon. Okay?
Let me see. Hindi ko naman kinukonclude, my dear, na parang lihim or something bad. Basta yung energy kasi na nasasagap ko is parang fill in the blank. Parang lately may mga napapansin ka pero parang hindi mo siya makonclude. Parang, kumbaga parang ano siya, yung, alam mo yung parang sa kantaan, sa video okay, yung may missing lyrics, parang ganun. So, ganun na nakukuha ko. Okay? So, connected dun sa tao na parang tinutulungan mo or medyo attached ka talaga sa kanya. Okay? We have here the energy of the judgment. Merong mangyayari dito. Lumabas si judgment eh. May mangyayari dito, dear. And I think connected sa energy ng High Priestess. Yes, revelation. Meron ka mga matutuklasan, given. Pero nararamdaman ko na parang may something na pasabog tong reading na ito. Sa energy ng judgment. Okay. So, kunin na natin yung ibang mga cards. Last 4 cards na lang tayo, dear. Let me see. Next card. Pisces, first 15 days of December. The Hermit, energy ng pagsisisi. Okay. Alam mo, my dear, as much as possible na gusto kong gawin maganda talaga tong reading na to, hindi eh. Kasi nagsama si High Priestess at saka si Hermit. This is more on parang realizing, my dear, na nagkamali ka ng desisyon. Na nagkamali ka ng taong pinagkatiwalaan or nagkamali ka ng taong tinulungan kasi may something na nangyayari dito. So the point na naramdaman ko, my dear, yung energy na lately parang nakikurious ka or nababothered ka sa isang energy, alam siguro ng iyong sarili, ng kaibuturan, yung iyong self-conscious mind, okay, ng iyong spirit, na may nangyayari in the background. Okay, pero syempre, kailangan natin ng evidence. Kasi ang hermit is energy of isolation. So normally, pag nag-hermit ka, ayaw mo ng kausap, gusto mo mapag-isa, energy ng pagsisisi, energy ng realization. Ang dami nangyayari sa'yo, my dear, sa area na to. Because of yung energy ni High Priestess, yung nilabas ni High Priestess. Okay. So kung ano man yung nilabas ni High Priestess dito, my dear, magko-cause siya ng hermit sa'yo. Isa-isahin natin yung energy ni Hermit, ayaw mo muna nakausap, ayaw mo muna siyang kausapin, ayaw mo muna ng kausap. Or energy na regret, realization na nagkamali ka ng desisyon, there's a tendency na maisip mo na ang tanga-tanga ko, bakit hinayaan ko mangyari ito, yung mga ganon. Pagbabalik ng mga energy, okay? May mga flashback na nangyayari over here every now and then because of kung ano man yung realization na nalaman mo, my dear, okay? May kinalaman to sa isang tao na parang tinulungan mo, okay? As in super, super attached ka talaga, my dear, sa problema niya or worse, may kinalaman sa usapin ng pinansyal, okay? Tingnan natin, dear. Next card.
Kasi lumabas si Judgment, every time na lalabas si Judgment, may explosion yan. Hindi lang talaga natin masyadong ma-sure kung good or bad. Pero sa area mo kasi, my dear, nandito si Hermit, so posibleng may kinalaman sa pagsisisi, regrets, okay? So tingnan natin, my dear Pisces. Let me see. We have here the energy of the King of Cups. Okay, si King of Cups is very understanding na card. Kung makikita mo si King of Cups, nasa gitna siya ng karagatan and hinahambalos siya, my dear, ng mga alon dyan, okay? Mga alon, water, okay? Pero talagang firm pa rin talaga si King of Cups, okay? Sorry. Talagang super, super firm pa rin talaga siya dyan. Talagang hindi siya nagpapatinag. And energy ng Knight, siguro, kahit alam mo siguro, my dear, na meron ng mali, or parang may something wrong lang talaga, binigyan mo pa rin ng chance. Binigyan mo pa rin ng chance, talagang inintindi mo pa rin talaga at inunawa mo pa rin. Kahit na siguro for some of you, talagang nagko-cause na talaga ng malaking, malaking gulo sa isipan mo kung ano man tong bagay na ito, okay? Kasi napakabait ni King of Cups, as in napaka maunawain, very understanding, very loving. Pero sabi ko nga, sa energy ng Knight of Wands, mayroon kang may mga missing piece, may mga question, may mga fill in the blank. Bakit ganito? Bakit ganyan? Bakit ganon? And ngayon mo na maiintindihan, my dear, kung bakit nagkakaganon yung isang bagay, bakit nagkakaganon siya sa'yo, bakit ganon siya makisama sa'yo, bakit ganyan yung nangyayari sa life mo. Okay? Hindi ko masyadong maano kung ano yung eksaktong nangyayari sa'yo, my dear. Pero sa energy kasi ng Nine of Pentacles is more on parang benefits. Parang siguro meron ka nung mga bagay na kailangan ng tao na ito, kaya nandiyan siya. Pero by the time siguro, my dear, na mawala tong mga bagay na ito, mawawala na rin tong tao na ito. Okay? Parang pakiramdam ko, parang ginagamit ka lang. <laughs> No? Parang ganun. Kasi si Nine of Pentacles, actually si Nine of Pentacles is like single na energy and very, sabihin natin mayaman, okay? May pera, may kaya, or may capacity, sabihin na lang natin na magawa yung mga bagay na gusto niya. Okay? So tingnan natin, my dear, last two cards tayo. We have here the energy of the Death card. Sabi ko na may something na mangyayari, may pasabog na mangyayari, may mga hiwalayan na mangyayari, my dear, ngayong first 15 days of December. Because you are done. You are done. As in, Yung dating kutob mo lang, ngayon may pruweba na. Yung dating hinala mo lang, ngayon talagang meron na talagang basihan. Energy ng death card is energy of death. Tama, death card. Diba? Puputulin mo, ika-cut mo. Everything na talaga na lalabas to si justice card, si judgment card, talagang meron talagang pasabog yan talaga, dear, as in. Okay, last card tayo, my dear. Once again, ang reading natin is para sa yung first 15 days of December. Okay, let me see. We have here the energy of the Knight of Cups. Okay. So, ang Knight of Cups is more on offer. Offering, offering, offering. So, ang nakukuha ko, my dear, sa energy ng Knight is, kahit siguro gaano kapangit, natawa naman ako dito. <laughs> Hindi ko tinutukoy yung itsura ng tao, ha. Kahit siguro gaano kapangit yung sitwasyon, okay? Naghanap ka pa rin talaga ng maganda. Okay? Isa yun, my dear Pisces, sa katangian na nagugustuhan ko sa'yo. Because of kahit sabihin mong hindi maganda yung nangyayari, nandun ka pa rin talaga sa positive side na parang may something good dito. Binibigyan mo ng chance, okay? Yun ang nakukuha ko dito. Pero I think umabot ka na dun talaga sa punto, my dear Pisces, na pakiramdam mo parang hindi deserve. Kung saan mo nilalagay yung energy mo, hindi deserve. Okay, yun ang nakukuha ko dyan, my dear. Hindi deserve, okay? Hidden message natin over here is the Queen of Cups. Si Queen of Cups, ay Queen of Pentacles. Sorry naman, mali-mali na naman tayo. Si Queen of Pentacles, my dear, is more on troubleshooting. Okay, so siya yung klase ng energy or sabihin natin tao, kung tao siya, is siya yung klase ng tao, nakakainin na lang niya, ibibigay niya pa. Okay? Hindi niya problema pero susolusyonan niya. So yan yun, my dear. I think umabot ka na talaga dun sa punto, my dear, na naisip mo na hindi niya deserve yung pagiging Queen of Pentacles mo. Hindi niya deserve na isusubo mo na lang, ibibigay mo pa sa kanya. Umabot ka na dun sa punto, my dear, na siguro na-realize mo na sa sarili mo na masyado mo nang napabayaan din yung sarili mo at masyado nang umabuso tong tao na to. Okay, yun ang nakukuha ko dyan, my dear. Okay? So, parang hindi nga deserve. So, there's a tendency din, my dear, magkaroon talaga ng mga ending, magkaroon ng mga baka ayaw mong kausapin tong tao na to. There's a tendency na magalit ka, okay? Kagagawa niya ni High Priestess, okay? Kasi meron siyang ni-reveal, meron siyang ni-release, okay? Kaya nagkakaganyan yung buong first 15 days of December, okay? So, my dear Pisces, ito ang nasagap natin para sa yung first 15 days of December. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And of course, free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.